GMA Sparkle Artist, Kapamilya Artist, mga dating Dabarkads at iba pang personalidad, may mensahe sa isang Dabarkads. Boss Joey De Leon, tila may patama kay Anjo Yllana sa Eat Bulaga. Anjo iiyak dito, bakit kaya? Talaga namang marami na nga ang mga naghihintay, na maturuan ng leksyon nitong si Anjo Yllana, dahil nga sa patuloy pa rin nga nitong paninira, at ang patuloy pa nga nitong pagdagdag, sa mga taong idinadamay nito sa kanyang mga issue sa social media. At dahil nga sa patuloy pa rin nga si Anjo sa paninira nito, ay lalo pa ngang dumarami ang mga taong sinisiraan, at gusto nga nitong gawing kaaway, na hindi nga lang sa showbiz industry, kundi maging sa politika. Kaya naman comment nga ng mga netizens, ay paniguradong iiyak itong si Anjo kapag lahat ng mga siniraan nito sa social media, ay sabay-sabay na magsampa ng kaso laban sa kanya. Dahil bukod nga kay Tito Sen, Bossing Vic Sotto at Joey De Leon, o ang TVJ, ay talaga namang dumarami na rin ang mga kaaway at inaaway nitong si Anjo, dahil matatandaang kahit si Allan K, Jose Manalo at ang asawa nitong si Mergene, James Yap, at Senator Raffy Tulfo, ay dinamay na rin nga nito, na syempre ay ilan nga lang ito sa mga siniraan ni Anjo, dahil marami pa nga ito, na ayon nga sa mga netizens, ay paniguradong iiyak na lang itong si Anjo, kapag lahat nga ng mga ito ay sabay-sabay, o kaya naman ay lahat ng mga ito ay nagsampa ng kaso laban sa kanya. Dahil ngayon pa nga lang, ay talaga namang marami nga sa mga netizens ang gustong maturuan ng leksyon itong si Anjo, at masampahan ng kaso, dahil lahat na nga lang ay dinamay nito para lang daw magpapansin sa social media. Na sa katunayan ay kahit sa ating channel ay ganito nga ang mababasa, o gustong mangyari kay Anjo Yllana. Samantala, tila nagbigay na nga daw ng isang malupit na patama ang nag-iisang Henyo Master Joey De Leon, kay Anjo Yllana, na nangyari nga daw sa Eat Bulaga mismo.
Na kung saan ay sa segment nga na Clones Open ng Eat Bulaga, nito lang Miyerkules November 12, ay tila may patama naman daw nga si Boss Joey kay Anjo, matapos nang may sabihin dito si Boss Joey De Leon, patungkol nga sa isang taong naghihirap. Na kung saan ay nagsimula nga ito matapos baguhin ni Boss Joey ang title ng isang kanta, at gawin itong Sana Ay Ikaw Nga Nga, na para daw sa mga naghihirap na. Na kahit nga si Bossing Vic Sotto, ay makikitang natawa matapos itong sabihin ni Boss Joey. Na wala mang ibang nabanggit dito si Boss Joey patungkol dito o pangalan ng ibang tao, ay ayon naman nga sa mga netizens na nag-comment sa YouTube livestream ng Eat Bulaga noong Miyerkules, ay tila ang tinutukoy naman nga daw dito ni Boss Joey, ay ang patuloy ngang naninira sa kanila na si Anjo Yllana. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero bakit nga ba ito nasabi ng mga netizens? Ito nga daw, ay matapos sabihin ni Boss Joey ang salitang nga nga at taong naghihirap na, dahil sa tila naghihirap na nga daw kasi itong si Anjo Yllana, kaya naman kung sino-sino na nga ang kinakalaban at sinisiraan nito, na ayon nga sa mga netizens, ay pasok na pasok nga daw ito sa sinabi ni Boss Joey na sana ikaw nga nga, para sa mga naghihirap na, dahil hanggang ngayon nga ay tila nga nga pa rin nga itong si Anjo, dahil wala pa nga itong napapatunayan, na matatandaang sa kanya na rin nga mismo nanggaling sa isang interview, na ang ginamit pa nga niyang salita noon ay disabled pa rin daw siya hanggang ngayon, kaya naman kahit nga ang utang niya kay Willie Revillame ay hindi niya pa kayang mabayaran ngayon. Na makikita nga yan sa isang article mula PEP.ph, at mababasa ngang, sabi ko, hindi. Tinulungan mo ako, babayaran ko ito kapag umangat ako. Sabi ni Willie, ganito na lang. Pay when able. Bahala ka na kung kailan mo gusto. Kung mayaman na mayaman ka na, sige. Eh ano tayo ngayon, disabled pa rin eh.
Na mababasa nga dito, na kahit si Anjo mismo ay aminado na hindi pa rin nga siya mayaman at walang sapat na pera para mabayaran si Willie, dahil ayon sa kanya ay disabled pa rin daw siya hanggang ngayon. Kaya naman, ay hindi nga maalis sa mga netizens, na isipin nga na si Anjo Yllana ang tinutukoy dito ni Boss Joey, sa sinabi nga nitong nganga, at taong naghihirap. Na wala naman nga kasing ginawa si Anjo kundi gamitin ang social media para gumawa ng issue hindi lang sa kanila, kundi marami pang ang iba. Pero, tama nga kaya ang mga netizens sa sinasabi nilang isang patama daw ito ni Boss Joey kay Anjo, o isa nga lang itong biro ni Boss Joey? Kayo na nga lang ang humusga mga Dabarkads at mga ka-highlights. Samantala, ilan ngang mga kilalang mga dating Dabarkads, Kapamilya Artists, at GMA Sparkle Artists, ay nagbigay nga ng mensahe sa isang Dabarkads. Pero sinong Dabarkads nga ba ito, at bakit nagbigay ng mensahe ang mga ito sa kanya? Ito nga ay si Pauleen Luna Sotto, na talaga namang binati ng mga dating Dabarkads, matapos ang nangyaring birthday nito noong November 10, 2025, na kung saan ay binati nga ito ng mga dating Dabarkads, gaya ni Ruby Rodriguez, Luandy, MJ Lastimosa at maging si Taki. Na kung saan ay makikita nga ang IG post ni Ruby Rodriguez, na patungkol nga sa pagbati nito kay Pauleen. Na may caption ngang, "We have gone to so many places together, so many ups and downs, hardships but most of all joy, happiness and fun. I love you so much. Happy birthday my dearest Pauleen Luna Sotto." At makikita naman ang mga comments ng mga dating Dabarkads na bumati din kay Pauleen, gaya nga ni Taki, Luandy, at MJ Lastimosa. Hindi nga lang yan, dahil bumati din kay Pauleen si Isabel Oli at Bea Antonio. Pero hindi pa nga natapos dyan, dahil kahit nga ang dalawang GMA at Sparkle artists ay bumati din kay Pauleen, gaya nga ni Camille Prats at Caitlyn Stave. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?